Tayo dadaan. One, two. Hmm. Mabot din. <laughs>
Ito si Nel T V Vlog. Subscribe ninyo.
So guys, ayan. Magandang, magandang, magandang tanghali o umaga sa inyo. Dito tayo ngayon sa may gilid ng sapa kasi dito na natin ito mag-start. At may kukunin din ulit tayong kahoy. Tingnan nyo naman yung sapa, natural. So yun o, mga ugat ng kahoy. Yan yung ano yan, yung puno. Yan ang mga ugat niya. Nasa tubig. Kaya para hindi siya humulog yung mga lupa na nandyan, hindi mahulog yung mga. Kaya maganda po talaga, maraming puno. Kaso tayo ngayon ay kukuha ng puno. Pero yung mga sanga lang naman, ay yung may mga maliliit lang. Gaya nito. Ito kukunin natin ito sigurado. Ito. Kunin natin ito. Kunin na natin. Para wala nang paligoy-ligoy, kunin na. Oy, magnanakaw kami ng kahoy. Pwede ba namin itong hingin? Kunin mo na. Ay, kunin na daw. Kunin na natin. Putulin na. Ayun na. Ayun. Ayun. Oh! No! Oh, no! Yan. Oh! Yan. Ito yan. Kailangan natin ito guys eh. Gagawin tayo dito. Sa! Bali, dalawa yung kukunin natin. Dalawa yung kukunin natin. Huy! May sumisilip pa yun oh! Yo guys, yung kalabaw. Kasilip po, andun oh. Sabi, umaga, ano kayo dyan? Nagnanakaw kayo ng kahoy. Konti lang naman. Para konti lang din yung kaso. Ito yung isa. Kukunin natin. Ito na lang yung kukunin natin kasi ito na lang kunin natin kasi dati lang putol eh. Sayang naman yung mga lupa. Ito na lang kunin natin. So yun na, pwede na panggatong sa pag na tapos na yung gagawin natin dito.
So, yan. Ayan. Dalawa yan. Pag yung dito, dito, dito. Dalawang part yan. Okay na to. Dalawa. Tapon na natin sa kabila. Kasi doon tayo. Doon din naman tayo dadaan. One. Two. Hmm. Umabot din. <laughs> Umabot din. Tara. Nandito tayo sa ilalim ng puno. Ayan, dito na tayo. Tara na guys. Uwi na kami at may nakuha na. Nagkumuha kami ng kahoy nang hindi kami nagpaalam. <laughs> Abang tawag sa inyo nun? Masama naman sabihin na nagnakaw. Nagsabi naman tayo dun sa puno. Sabi ng puno, okay daw. Yan. What? Kumuha ako. O, di ba? Hindi rin naman yun ni Alibay. <laughs> Tara, bye-bye.